Ayan. Magluluto ako eh. Ayan. Okay. Ito yung <laughs> Ito yung iginisa ko na bawang sibuyas. Grabe, nakalimutan ko yung kutsara. Okay. Tapos, ha, ilalagay ko na to dito. Ayan. Lagyan na natin yan dyan. Tapos, hihintayin kong kumulo. Ganun ako dito sa Amerika. Tapos, pagka kumulo na yan, uminit na yan, o kahit hindi pa mainit, ilalagay ko na yung <laughs> mais. Ano to? Mais sa lata. Yan. Mais sa lata. Tapos, yan. Ilalagay ko na yung, ano na nga ito? Patatas. <laughs> Tapos ito ay, ano na nga ito? <laughs> Carrots. <laughs> Carrots. Yan. Yan. Lalagay ko yan dyan. Sandali, ha? Kukuha ko ng chicken bouillon saka kutsara. You okay? I'm back. <laughs> Ayan po. Ah, hindi ko siya nilalagyan ng patis kasi merong allergy si Bossing. <laughs> Hindi siya pwede sa patis. So, umiinit na ba? Ayan. Ganyan lang ako magluto. Ganon-ganon. <laughs> Diba? Grabe, nakakita ko ng paraan para mag-vlog. Magluluto lang pala ako ng kung ano-ano lang para makapag-video. Ano to, uh, bini-recorded. Kasi pag-aaralan ko pa Kung paano ko masisave yung mga live video ko. Dahil sabi ni, tigas-tigas naman ito. <laughs> Sabi ni Facebook, eh, buburahin daw in thirty days. I-save ko raw. Eh, hindi ko nga alam yun. <laughs> Ang kulit mo. <laughs> Diba? Sana hindi ako naririnig sa loob. Alam niyo po, pagka mahina ang volume ko, iniiwasan ko marinig ako sa loob. Ayan. Sobrang kulang yung aking ingredients. Okay. Ay, dagdagan pa natin ito, yung bawang, yung ginisang bawang sibuyas. Kasi masarap yung maraming bawang sibuyas. Kahit ayaw niya. Ayaw niya ng maraming bawang sibuyas. Eh ako gusto ko yon. Hindi ko ito sasabawan. Kailangan lang, hindi pala sasabawan ko pang konti. <laughs> Kasi ang kailangan dito, masangkot siya siya para malasa yung patatas at saka carrots. Luto na yung mais. Tagal haluin. Kamayin natin. <laughs> Malamig pa naman eh. <laughs> Tsaka may katas pa yung kamay ko. Okay. Ayan. <laughs> Okay. Tapos, punasan natin. Tapon natin sa basurahan para hindi makalat. Diyan sila bilib sa akin. Why? Masinop ako magluto. Hindi ako makalat. Tsaka I'm saving. So, habang sinasangkot ko to, liligpitin ko na muna yung aking bawang sibuyas. Ilalagay ko sa ref. <laughs> Sandali. Maraming tubig sa ref. Kinuha ko na to. Dito na ako kukuha ng pansabaw. Ilalagay ko dito. <laughs> Patis. The mantika ay yung ginawa kong tungko. Ayan. Itatabi ko to. Para meron akong lagayan. Don't forget po, pag walang sahog, yan lang ang kailangan nyo. Ayan. Sige. Bawal ako maglagay ng ano. Sakit sa likod, ano? Bawal ako maglagay ng patis. Ayan. Sangkutsahin muna natin yung bouillon para malasa.
Pagka nagluluto ako, matipid ako sa mantika. Kasi ayoko yung greasy. <laughs> Ang arte. <laughs> Maarte lang. Ayoko ng greasy. Ang arte lang. <laughs> Grabe, nakaisip din ako ng paraan. Paano ako makapag-B B? O hindi ba? <laughs> Para-paraan lang mga boss. Takpan natin. Takpan natin. Yan. Takpin-takpin. Yan. Takpan natin. Tapos, yan. Mabilis lang yung maluto. Kailangan lang maluto yung patatas. Grabe, dapat pala inuna ko yung patatas. <laughs> Ito, itinatabi ko itong mga to. Si, si Bossing magastos. Gusto niya tapon-tapon lahat. Ako hindi. Tinatabi ko lahat. Ayan. Punasan natin ito. Ayan. Lahat pinupunasan ko. <laughs> Lahat. At, at dahil merong cheese dito, naiwan ko doon, dalawang araw na, isasama ko na lang dito. O, diba? Hmm, talbog-talbog lang. Pagsama-samahin mo lang. <laughs> Okay na yan. Ang bango. <laughs> Okay. Yan. Wala na akong rice. Yan. Magsasaing ako. Yan. Sakit ng balakang ko. Dapat may upuan ako dito. Yan. Mamaya maglalagay ako ng upuan. Malamig dito sa garahe. As in, malamig talaga. Yan. Hinihimay ko yung cheese na matigas. Lalambot yan. Pampasarap. Ma malamig dito sa garahe. Pero nag-i-enjoy akong magluto dito. Kasi gusto ng katawan ko yung malamig. Tsaka kasi kapag ka nagluto kasi ako doon sa ano, sa loob, aamoy. Eh, Diyos ko dahil kahirap kumilos. <laughs> Takpan na natin. Ayan. Hihintayin natin yan ngayon maluto. Yan. At kadalasan habang ako'y nandito sa garahe, ako po ay nagwawalis. Nililinis ko yan. Ito, jacket nila to. Hindi ko dapat pakialaman. <laughs> Plano ko sanang ilipat doon. Oh, may upuan pala doon. Teka.
O ano, nakakita ko ng upuan dun. Ano ba ito? <laughs> Punasan ko muna. O, diba? Habang hinihintay ko yung aking niluluto. Nakakangawit, masakit sa balakang. Ano ba ito? <laughs> Ito ayun. O, diba? Wow! Bongga ka, day. Diba? O, may upuan na ako. Ito lang pala yan. O, diba? Ah. Sige, magkwentuhan tayo ngayon. Anong problema natin? <laughs> Ang dumi. Teka, punasan ko pa. Grabe, nakakita na ako ng pwesto. O ngayon, meron na akong place. Gusto mo ako ng video. Gamit ako ngayon. <laughs> Gamit ako ngayon. Pwede ako mag-live. Pwede ako mag-record. For the meantime, nadadalas ko ang recording natin. Eh kasi hindi ko alam kung paano gagawin ko doon sa pagla-live eh. Dahil sabi ng Facebook, sabi ni Meta, mabubura daw yun. <laughs> So, pagpasensyahan niyo na muna ako. Oh, grabe. Ang sarap. Ang sarap maupo. Hmm, di ba? So, habang nakaupo, pwede ko to ngayon. At hindi na ako pupo. Nalusaw na yung ano, nalusaw na yung cheese. O tignan niyo, di ba? Hindi ko siya sinabayan. Tapos mahina lang yung apoy. Para ano siya, masarap. Kapag ka po kasi sabaw kayo ng sabaw sa niluluto, yung, yung katas mismo ng gulay, eh parang nawawala. Kaya mo siyang kumatas. Teka, titikman ko yung patatas kung naluto na. Yung carrots, okay lang na medyo hilaw eh. Pero, not the patatas. Diba? Huwag yung patatas.
Ayan. Alam niyo ba na pagka meron kang telepono ng isang tao at meron siyang Facebook account, na lumilitaw doon sa Facebook account niya yung pangalan mo, parang nagsasuggest si Meta na pwede mo siyang maging friends. Alam niyo ba kung anong ginawa ko? Binlock ko lahat yung <laughs> telepono ng magkakapatid. Baka kasi matuklasan na nagbibideo ako. Dapat ko na siyang sabawan. Tapos lakasan natin ito. Lagyan natin ng konting sabaw. Konti lang. Diba? Ay, kainam palang magluto ng nakaupo. Ayan. Merong cheese. Hindi ako magaling magluto. Ako po ay nagrurunong-runungan lang. Bali, kung ano lang yung alam kong may lasa. Basta ang alam ko, sasangkutsahin ko siya. Tapos, oo, okay na siya. Yan, di ba? Doon sa mga makakapanood nito, huwag niyo akong pipintasan ha. Huwag niyo akong ibabash ng malala. Konti lang. <laughs> Now, makapag-upload na ako ngayon sa YouTube at saka sa Facebook. Tapos, madadalas na ako mag- magre-record muna. Kasi nakakita na ako ng pwesto. Saka nagawan ko na ng paraan yung baka bigla kasi makita ng magkakapatid yung account ko. Nagpa-vlog ako dito, eh matanggal ako sa trabaho. Masarap. Tapon natin ito, madumi na. O, diba? Okay na okay, no? Um, dapat siguro maglagay din ako ng upuan doon. Para naman, hindi, parang okay na to. <laughs> Nagkaroon tuloy ako ng pabago-bago. Naguluhan na naman ako. <laughs> Diba? Diba? Ayan. So, so, Pastor Boy, Super Ninja. Yan ang mainam sa naka-gloves. Pag nagluluto, just make punas-punas. Kasi, alam nyo ba, ang lamig-lamig dito sa Amerika. Kapag hugas ka ng hugas ng kamay, ang hirap. Yung kasama ko, hugas ng hugas ng kamay, O, edi daing siya ng daing. <laughs> Pati mga kapatid ko, walang ginawa kundi maghugas ng kamay. Sabi ko, pagtanda ninyo, nakatulad ko, tatanda rin kayo. <laughs> Tapos, sasakit ang mga kamay niyo. Ako po, kapag ka nagluluto, habang hinihintay ko niluluto ko, ako'y naglalampaso. Pinupunasan ko tong mga to para malinis. Hindi pwedeng madumi. Ayan. Diba? Oh, ayan, oh. Nakakuha ko ng dumi. Diba? Kapag ay dumi ng semento, kapag ako, kapag ako ay nagluluto dito, panatag siya. <laughs> Hindi niya ako kinukulit kung nasan ako. Kasi gusto niya magluto ako eh. Oh, ang sarap nito. Grabe. Ay, ang sarap. Ay, masarap. Sa, sa konting sabaw, kumatas siya oh. Ang sarap nito. Pwede na ba yung patatas? Teka, tikman natin yung patatas. Hmm, pwede na. Ang sarap. <laughs> Ano? Ayun. Luto na. Tatapon ko to ha. It's done. <laughs> Off na natin to. Tapos, wow. Sarap. Sarap. Promise. Ini-off ko na. Bale, ang mag-iinit na lang sa kanya yung konti niyang init na naiwan. Kasi ano to eh, electric stove ang ginamit ko. Nakailang minutes ako? Oh, seventeen minutes. Ang tagal ko rin. <laughs> Tapos na po ang ating nalaglag. Tapos na po yung pagluluto ko. Sige po. Uh, hihintayin ko na lang kung medyo lumamig yung kalan. Ayan, luto na. Ano tong niluto ko? Ah, left o leftovers. <laughs> Tirang mais. Tapos, fresh carrots. Tsaka isang patatas. Ah, tapos, meron akong nakalagay sa ref na ginisang bawang sibuyas na merong seasoning. Walang patis kasi bawal sa kanya patis. Pero I have the patis here.
Ngayon, pag pagkain ko lang, lalagyan ko ng patis. Pero pag pagkain niya, no patis. O, diba? Ipaglalagay ko na siya dito. Yan. Tapos, ibibigay ko sa kanya doon. Yan. O, diba? Dahil yung akin, lalagyan ko ng patis. <laughs> Ayaw niya nang may patis. Hindi pwedeng walang patis. Ano, matabang? <laughs> Yan. So, the patis is here. Ayan. Lalagyan ko ng patis yung akin. Konti lang. Ayan, okay. Ayan. Hindi pwedeng walang patis. Patis is life. <laughs> Patis is pampasarap. Ayan, okay. Ayan, okay na. Ito yung, ito yung akin. Ito yung kanya. O ano, mas marami akin. Hindi lang kumain eh. Ito, isang kain ko lang to. Yun. Ito, dalawang kain niya. O, di ba? Hmm. Thank you. Bye-bye po. See you sa susunod na live. Ano, sa susunod na recording. <laughs> Bye everyone. Nasa makakapanood. Loves ko kayo ha. God bless ating lahat.